Oh, ganda naman ang area na pinagdelivera natin, guys. Hey, geng, geng. Tayo ngayon sa ano? Dito tayo ngayon sa dulo ng kawalan. <laughs> Putik. Ang tindi ng kalbaryo rito. Ang tibay ng mga rider na yun. Area ko na to. Magiging area ko na talaga to. Kaya yari ako dito. Ano, guys, oh. Lapa ka rito ng aso. Kung nagkataon ka. Yung dadaanan natin. Papakita ko sa inyo yung dadaanan natin, ha. Ang matindi pa, may asong bagong panganak. Bayan. Pag na may nalas-malas pa tayo, pasakmal pa tayo. Hindi naman tayo sasagutin ng ano eh. Oh, patay tayo nito. Kung ganito lang ang mga dadaanan dito, palag yan. Pero hindi, mas masahol pa yan. Pakita ko sa inyo, talagang ano. Ah, ganda sana, no? Grabe bahay nila, sir. Dulong-dulo sila, tahimik na tahimik sila. Oh, yun, oh. Doon ako galing. Ha? Yeah. <laughs> Mag-stroll tayo dito sa kawalan. Grabe. Akala ko tapos na ako sa ganitong senaryo. Hindi pa pala. Boom. Tara. Yan oh, nakita niyo yan. Semi pa lang yan, guys. Semi putik. Kaya lang mag-ready muna tayo. Puta, naglabasan na ata yung asong ano. Patay. Ngayon, naglabasan na yung asong ano. Bagong panganak. Yari. Kailangan natin ma-videoan. Mauulol tayo pag kinagat tayo. Yun oh. Tatakbuhan sila, guys. Patay tayo nito. Ano, hindi sila. Boss, thank you. <laughs> Wala, hindi. Ayun siya, guys, oh. Ako, malapit na. Yun yung bagong panganak. Patay. Guys, tingnan mo. Tingnan nyo nga kung makakadaan kayo dito. Di ba? Oh, semplang ka dyan, boy. Pero kung ang motor mo, eh, talagang pang rough road, palag ka dyan. Ayun, oh. Sinubukan ko kanina, pero wala. Hindi ubra. Negative. Slide yun. Stuck pa naman yung gulong ko. Saka manipis na. Yun, oh. Ah, patay tayo dyan. Yun. Ayun, oh. Ayun, guys. Ah. Makikidaan muna ako dito, alam mo.